Mo muna anak yung damit mo. Na hindi ka mabasa ng aking damit mo.
twenty twenty-three. So let's have by batch. So you have a group picture.
So what's up mga paps? Magandang umaga. For today's video mga paps, uuwi tayo ulit ng Cabiao. Ang ganap natin ngayon doon is Ang ganap natin doon ngayon is gagraduate ang aking mga kapatid, si Brother Jingo at saka si Sister Joanne. <laughs> Si Sis Joanne. A-attend tayo ng graduation. For the meantime, kasama, kasama din natin ang aking asawa mga paps, nandito sa likod ko. Hindi naman siya naka-con sa, inter, eh, sa con natin, conference. At nandito na tayo sa Abad Santos. Ang oras ngayon natin is four thirty-seven na ng umaga. Madaling araw tayo umalis. Para at least maaga tayo makarating doon. Kaya pag dito kayo sa Maynila dumaan ng madaling araw at nakakita kayo ng stoplight, stop muna kayo and then go kayo pag once na walang dumadaan. Kasi hindi na nila pinapansin yung stoplight pag madaling araw dito mga paps. Mahirap na ba matsyempohan tayo ng kamalasan. <laughs> Siyempre ingat-ingat na lang din sa pagdadrive. Mga paps, so nagbibiting the red light, mga jeep, tricycle, mga motor. Kaya nakakatakot mga paps pagka ganitong mga situation.
A few moments later.
What's up mga paps? Uh, update, nandito na tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Uh, mga paps, uh, <laughs> pasensya na at ngayon lang tayo nakapag-update. Quick update lang to mga paps, at i-update ko na lang kayo ulit mamaya dun sa mismong event, ay sa graduation na ng aking mga kapatid. Kaya stay tuned lang kayo mga paps. Medyo traffic dito. Ang oras natin ngayon is seven twenty-nine na ng umaga mga paps. Late na late na. Alas siyete graduation, alas seven thirty na tayo ngayon.
What's up, what's up mga paps? Ah, nandito na tayo ngayon sa San Mateo, Arayat, Pampanga. Ayan yung Arayat Mountain mga paps. Oh. Bundok Arayat mga paps. Hey! Late na late na kami mga paps. eight twenty-seven na. Ay mga paps, touchdown na tayo. Nueva Ecija na tayo mga paps. Mabuhay! Kaso may nakakon. May nakaharang. Hmm, mabuhay, Nueva Ecija. Ito na mga paps, sa Cabiao, nasa mismong proper town na tayo ng Cabiao. Uh, punta pa tayo ng munisipyo. Hindi dun sa kabila. <laughs> What's up mga paps? Andito na tayo sa munisipyo ng Cabiao. Ah, ito na, malapit na. Makikita na natin ang ating mga kapatid. Aking mga kapatid pala.
Dito yun eh. Dito ako graduate ng daycare eh. Oo. Bawal ba dyan? Pwede. Si Boss Eric pala to eh.
Saan, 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 saan pa punta niyo?
Ha? Kay Ate Julieta.
Julieta?
<laughs>
Oh, nandiyan na ba?
Oo, oh, nandyan eh. Saan pwede mag-parking?
Eh, sa labas na lang. Eh, wala na rin eh.
Ah, wala na dito?
Ay, doon pala yun. Sa sulok.
Ah, sige.
The candidates for the Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management.
twenty twenty-two twenty twenty-three. So let's have by batch. So you have a group picture. So let's have first.
One eternity later.
Alisin mo muna, anak, ang damit mo. Na hindi ka mabasa ng pawis yung damit mo. Sige na.
Tundo na.
Alisin mo nga!
Family bonding muna sa sementeryo. <laughs>
Mag-ano nga ako? Mag-time lapse ako.